Ubos ba yung kalamansi?
Starts now.
Mamaya. Tao? Bakit hindi?
Last three.
Bagay?
Go!
Oo.
Last three ba yun?
Nasa loob ng bahay?
Oo. Hindi niya nasabi, hindi niya nasabi.
Pwede. Ah, nasa kwarto?
Hindi. Yung oras, yung
Pwede. Personal na gamit? Oo. Bag? Nasa loob ng bag? Hindi. Ah, sa C R? Hindi. Wala. Sa... Sa... Sa bed? Hindi. Sa cabinet? Oo. Damit? Oo, oo, oo. Ah, oo. Oo. Jacket? Oo. Isa pa. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Nadala lang ako. Pasensya. Hindi. Ah, panlamig? Hindi. Pamaso? Pwede. Blazer? Pwede. Hindi. Blouse? Pwede. Pwede. T-shirt?
Four forty-five. May pa-plus ba kayo?
Timer starts now.
Local. Hindi. International.
Singer.
Yes.
Um, Justin Bieber. Babae.
Yes.
Celine Dion. Hulog eh. Um, kilala ko.
Magaling kumanta yan. Isa pa nga.
Kilala ko. Performer.
Yes.
Group.
Hindi.
Isa lang.
Yung oras na.
Hello, kilala mo. Matanda na. Ay, di mo alam. Pwede. <laughs> Um, dito. Buhay pa.
Oo.
Patay.
Eh!
Oh, middle age.
Sayang yung pagiging singer mo.
Hindi ko alam. Kilala.
Yes.
Ah.
Oras.
Pumunta ka sa Pilipinas.
Oh, yes.
Hello, te!
Last one minute.
Babae.
Last one minute.
Ah.
Last one minute.
Sino to? Di ko alam. Wala nang alam. Ah, ah, oh.
Yung songerist natin, hindi alam.
Song na lang. Wala, wala na. Di ko na alam.
Hula?
Saan? Ay. Babae. Whitney Houston. Maitim. Black.
Oo.
American.
Hindi.
Filipino.
Last thirty.
Filipino-American.
Hindi.
Hindi ko alam! <laughs>
<laughs> Sumusuko na ako eh.
Last twenty.
Wala, wala lang maisip.
Sabihin mo na lahat ng ano.
Sige, nakaka-disappoint. Last fifteen.
Lahat ng kilala mo.
Kinakanta ko ba to?
Kinakanta ko ba to? Kinanta ko kanina.
Last ten.
Hindi ka nakinig. <laughs> Hindi ko alam! Wala na, te.
Last five. Three, two, one.
Celine Dion. Sino? Sarah.
Eh, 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 eh.
Timer starts now.
Tao? Hindi.
Bagay, hayop, lugar, sinasakyan,
Hindi.
sports,
Hindi. Si Jane. Hindi.
lugar,
Hindi.
tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari,
Hindi.
Sasampalin ka natin.
tao, bagay, hayop, lugar, sinasakyan, pangyayari,
Erika.
Hindi.
pinapanood! Pinapanood!
Hindi nga.
Chismis ba to?
Na-pressure tuloy.
Music!
Hindi. Category.
Tao, bagay, hayop, lugar, sasakyan, sinasakyan, pangyayari.
Hindi
Nasa labas, alikabok!
Hindi.
Nasa taas?
Hindi nga.
English, English!
Hindi.
Ulan?
One minute.
Ano to?
Last one minute.
Tao, bagay, hayop, lugar.
Ay, Jako, Jane.
Mama si Jane.
Oh my God, Jane. Show me what you got.
Ano yun? Tao, bagay, hayop, lugar.
Sa aming t-shirt, Missy.
Lugar. Ano ba susunod sa lugar?
Oh my God, Jane.
May ko.
Category. Category.
Balik ka, bakit sinapalitan mo na kayo?
Tao, bagay, hayop, lugar. Sasakyan. Ano nabanggit mo na?
Nagigigil na si Ate Erica.
Nanggigigil din ako eh. Pwede ulit palit.
Seconds left.
Sabi ko sa iyo eh.
Huwag ka na magkwento, Jane. Manghula ka na.
Ten seconds.
Category.
Wala na akong isip, parang nabanggit ko na lahat.
Three. Ay, chismis. Sabi mo chismis. Fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, Isang kategory na lang ito.
Nakalimutan ko yung category.
Timer starts now.
Tao, bagay, lugar, pangyayari, sasakyan, pagkain, ulam, um, adobo, may sarsa, tangina.
Hindi. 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 Oo. Oo. Hindi. Oo.
<laughs> May sarsa, Br- um, may toyo, tao yun.
Oo. Hindi siya marunong magluto. Sorry ka.
Kare-kare, kaldereta.
Hindi. Oo. Timer! Time, Jane, yung timer! Timer starts now.
Mahirap yan.
Tao, pagkain, sasakyan, bagay, lugar, Philippines, Luzon, Manila, Metro Manila, Pasay,
Pwede.
Malate?
Pwede, pwede, pwede. Oo.
Buendia?
Hindi, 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 hindi.
Sampaloc?
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Oo, pwede hindi.
Hindi, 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 hindi.
Maybe.
Hindi, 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 hindi.
Ah, Makati?
Banggit lang naman hindi.
Makati City?
Hindi, hindi.
San Juan.
Lugar sa Makati.
Oo. Hindi, hindi.
Yung
Guadalupe?
Hindi, hindi.
Pasig?
Hindi, hindi.
Ay, no? Wala pala.
Pinipicture na ako pag wala.
Pag mali.
Malapit sa Makati.
Hindi.
Manila.
Banggit lang ng banggit yun.
Makati.
Nakaka-pressure.
Cubao.
Hindi, hindi.
Na-pressure? Parang alam mo ako yung nag-
Taguig?
Pwede, pwede.
Lugar sa Taguig.
Hindi.
Taguig City?
Oo.
Taguig City.
Last thirty.
B G C?
Hindi, hindi.
Parang sa'yo.
Ano yun?
Hindi, hindi.
Nasa Taguig.
Hindi.
Last twenty.
Sukat?
Pwede, pwede, pwede.
Parañaque.
Timer starts now.
Tao.
Oo.
Um, personality?
Tapat mo sa bibig mo.
Tapat na kat ay parte ng katawan ng tao. Sa taas.
Oo.
Sa labas?
Hindi. Ah, oo. Taas?
Ah, mata, ilong, bibig, ngipin, pisngi. Parte ng mukha.
Hindi. Mali ka kasi, John. Go, no!
Parte ng katawan.
Oo.
Internal?
Hindi.
External. Sa taas.
Ano ba taas?
Sa baba. Sa gitna.
Alam mo ba yun, Joy? Yun.
Sa gitna, um, leeg, shoulders.
Oo, sabihin mo.
Gitna talaga.
Sa gitna talaga.
Nasa ulo. Nasa ulo. Nasa gitna.
Ang hirap sa gitna.
Nasa gitna.
Magsabi ka sa gitna.
Um, stomach, ganon.
Sige nga, sabihin mo kung anong gitna mo. Sige daw, be.
Last one minute.
Wait.
Wait daw. Wait daw, timer.
Ano, chest?
Post mo muna.
Chest. Na, malapit na.
Malayo-layo pa.
Nasa baba.
Nasa Pasay. Saan sa baba? Uy, girl.
Try mo na lang.
Ah, sige, ganito sinasabi mo, gitna, baba, sabihin niya kung ano yung
Saya.
Mga anak mo talaga kasi sabi ni Joy.
nararamdaman niya. Ulit!
Sa baba.
Um,
Last thirty.
braso.
Ah, ano?
Kamay.
Oo.
Kamay, daliri.
Um, kuko?
Timer starts now.
Tingin mo, Tagalog?
Oo.
Tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Pangyayari?
Hindi.
Lugar?
Hindi.
Pagkain?
Hindi.
Alam mo, mananapak siya. Go, Mami!
Sasakyan?
Hindi.
Parte ng katawan?
Hindi.
Ano? Action?
Hindi.
Walang action word.
Category, category.
Hindi. Napamura si Mami.
Sabi niya, chop chop.
Hindi.
Mami, change category. Balik.
Balik.
Regular natin ginagamit na word.
Hindi.
Category.
Hindi ko nga.
Balik ka sa category. Bagay.
Tao, bagay, hayop.
Mm.
Hayop.
Oo.
Yo.
Nasa farm.
Pwede.
Kinakain.
Pwede.
Tinitinda. Sa palengke.
Hindi. Hindi.
Nasa land.
Hindi.
Nasa tubig.
Hindi.
Nasa hangin.
Hindi.
Nasaan?
Nasa puso.
Nasa lupa. Hindi. Malaki, maliit. Malaki!
Hindi.
Maliit.
Oo.
Ano to? Saan siya nakatira?
Kila mami.
Sa ulo? Sa ah?
Hindi.
Last thirty!
Hindi.
Ay, wag niyo sasabihin na pag na, na ano, natapos na.
Ano, ano, saan nakatira?
Oo, para
Saan nakatira? Sa alapaap? Sa puno?
Pwede.
Ano to? Rabbit? Ah, ano?
Sa puno.
Last ten!
Niligaw nito.
Bakit?
Niligaw.
Bakit last name?
Last five!
Last.
Three!
Wala!
Two! One!
Huwag niyo sasabihin.
Zero! Wait lang, mami, nasan ba yan?
Starts now.
Hayop to.
Oo.
Water.
Hindi.
What?
Land.
Oo.
Four feet.
Oo.
Ah, inaalagaan.
Hindi.
Daga.
Hindi.
Ipis.
Hindi.
Insects.
Oo.
Lizard.
Oo.
Exact.
Gecko.
Oo! Oo!
Crocodile.
Hindi.
Lizard.
Oo.
Kapat ano? Lizard. Gecko.
Social na!
Butiki.
Timer. Timer starts now.
Tao. Bagay. Hayop.
Pagkain?
Oo.
Prutas?
Ang labo naman ng mata nito ni.
Pwede, oo.
Mangga?
Hindi. Pwede, pwede, oo.
Manggang hinog?
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Ah, Indian mango?
Hindi, hindi.
Um,
Huwag yung sasabihin na pagkatapos.
dalandan?
Hindi.
Citrus?
Wala, parang hindi alam ni Cade.
Oo.
Suha?
Hindi.
Watermelon?
Hindi.
Um, lemon?
Hindi.
Citrus to.
Hindi.
Sure, sure ka?
Oo. Oo. Oo.
Kalamansi?
Hindi.
Just in case na.
Uh,
Ito, tingnan mo to.
apple?
Hindi.
Grapes?
Hindi.
English?
Hindi.
Tagalog? Nasa, dito sa atin?
Oo.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, lansones?
Last one minute.
Hindi.
Rambutan?
Hindi.
Citrus?
Pwede.
Okay. Uh,
Pag nakatingin.
guava?
Hindi.
Bayabas?
Oo.
Alam ba yung Ellen?
Starts now!
Tao, hayop, lugar, bagay, pagkain, um, ano yun? Inuulam, prutas, ah, apple, English, Tagalog, no.
Hindi.
Mansanas, mangga, ubas, pipino, <laughs>
Ayaw mo lang ng pipino, nagre-
duhat,
Hindi.
chico, bilog.
Hindi.
Ano ba yun? Orange?
Ano yung time limit?
Ano ba yung Tagalog ng orange?
One, one, seventeen.
One thirty. Hindi, hindi, hindi.
Um, bilog, watermelon, pakwan, ano ang bilog ng prutas?
Twenty-one.
Go, Joy.
Ubas,
Go, Joy.
Joy. Go, Joy.
duhat,
Go, Joy.
Wow.
ha, um,
Go, Joy.
Last one minute.
pomelo, um, nagsisimula sa A.
Go sexy!
<laughs> Um, um, ano ba bang prutas na bilog?
Dalawa ng maglalaban.
Ubas, orange, ponkan, mansanas, ang kiyat-kiyat, um, dragon fruit.
Ay, nalagpas na sa oras nila. Ah, wala na. Kasi timer starts now.
Tao?
Oo. Ay, hindi.
Hayop?
Hindi.
Yan, mahina lang, mahina lang.
Pagkain? Lugar?
Hindi siya tao?
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Nasa bahay?
Oo.
Sa kusina?
Hindi.
Sa kwarto?
Hindi.
Abangan niyo.
Pwede, pwede.
Sa salas?
Oo, pwede, pwede.
Sofa?
Hindi, hindi, hindi.
Ah, mga kagamitan sa bahay?
Pwede, oo.
Like unan, throw pillow,
Hindi. Hindi, hindi.
Ah, oo nga.
case,
Hindi, hindi.
palamuti,
Hindi, hindi.
gamit sa bahay, electronic, vacuum,
Oo. Oo. Hindi.
Tagalog,
Oo.
bunot, walis, tingting, <laughs> Wali, ah, basahan, mop,
Hindi. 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 Hindi, hindi, hindi.
mm, mop,
Hindi, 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 hindi.
Feeling ko pag si J R dyan, nahulaan niya yun.
um, walis,
Hindi, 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 hindi.
basahan,
Hindi, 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 hindi.
Last forty-five seconds.
Hindi, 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 hindi.
ah, ano pa bang gamit sa bahay? Panglinis, gamit sa bahay,
Hindi, hindi. Oo.
mesa,
Hindi, hindi.
gamit sa kusina, pwede?
Last
Hindi, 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 hindi.
Sa salas,
thirty.
Hindi, hindi.
electronic, electric fan,
Oo. Hindi, hindi.
radyo,
Hindi, hindi.
Last twenty.
microphone, Tagalog.
Hindi, hindi. Oo.
Oh God.
Last ten.
Oh my God! Wow!
Last five.
one minute fifty-six seconds, timer starts now.
Bagay.
Mm.
Bahay.
Ay, mag, mag, microphone na tayo.
Mag-mic ka na, Mitch.
Mike, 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 Mike.
Living room.
Mitch, mag-mic ka.
Living room.
Pwede.
C R.
Hindi.
Kusina.
Hindi.
Magdasal na, Julia N K.
Kwarto. Living room, upuan.
Hindi.
Ito, ito yun. Ito yun.
Cabinet.
Hindi.
Chair.
Hindi.
Bobo.
Baka masama sa ano.
Chair.
Hindi.
Makikita sa living room.
Pwede.
Tapos meron din sa C R.
Hindi.
Kusina.
Hindi.
Nasa living room.
Pwede.
Appliances.
Oo.
T V.
Hindi.
C, uh, C D player.
Hindi.
Laptop.
Hindi.
T V. Nasa living room, pinapanooran.
Hindi.
Music, pang-music.
Hindi.
Saksakan.
Pwede. Oo.
Saksakan? Cord?
Hindi.
Sinasaksak.
Oo.
Ginagamit, meron tayo dito?
Oo.
Last one minute. Living room. Electric fan.
Hindi.
Lights.
Hindi.
Wala sa
Lights. Sapat. Sapatusan, ganon.
Hindi.
Cabinet.
Hindi.
Naisip sa living room.
Chairs.
Hindi.
Ah, appliances.
Oo.
Music. Hindi siya pang music.
Hindi.
Hindi rin. Lights, hindi.
Hindi.
Last thirty. Sayang. Electric fan.
Hindi.
Last twenty.
Ten, nine, eight, seven,
Last ten. T V.
Hindi.
Aircon. Last five. Wala na. Ah, plancha.